Ano ang imperialismo? Ang imperialismo ay isang patakaran o paraan ng pamamahala kung saan ang malalaki o makapangyarihang mga bansa ang naghahangad upang palawakin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop o paglulunsad ng mga pagtaban o kontrol na pangkabuhayan at pampolitika sa ibabaw ng ibang mga bansa. Mga salik sa ikalawang yugto ng imperialismo. Mga digmaang opyo, industrialisasyon, pamumuhunan, white man's burden, imperialismo sa India, Rebelyong Sepoy, imperialismo sa Burma, digmaang Anglo-Burmese, imperialismo sa Singapore, Straits Settlements, Federated at Unfederated Malay State, imperialismo sa China, Kasunduang Tianjin, Sphere of Influence, digmaang Sino-Hapones at Culture System. Mga digmaang opyo. Ang digmaang opyo ay nahahati sa dalawa, ang unang digmaang opyo at ang ikalawang digmaang opyo. Ang mga digmaang ito ay nagresulta sa pagkakaroon ng mga kasunduan. Ang sentro ng labanan sa mga digmaang ito ay ang China. Unang digmaang opyo. Ito ay tinatawag ding digmaang Anglo-Chino. Ang sanhi ng digmaang ito ay ang mga sumusunod. Ipinasara ni Li ang kalakalan ng opium at nagtalaga ng multa at kaparusahan sa mahuhuling lalabag dito. Pinutol ang pribilehiyo ng Britanya. Nilisan ng U K ang Kanton. Ang unang digmaang opyo ay isang labanan na naganap sa China sa pamamahala ng dinastiyang Qing. Ang mga naglaban ay ang China at ang nagkakaisang kaharian. Ang sanhi ng digmaan ay ang pagsira ng opisyal ng adwana ng Kanton sa opyo na nais ipagbili ng Ingles. Ang opyo, apyan, apyan, ampion o ampion ay isang uri ng ipinagbabawal na gamot na nakukuha mula sa halamang Papaver somniferum. Isa rin ito sa ipinagbabawal na drogang nakapasok sa China na ipinakilala ng mga Ingles sa lahing Chino sa panahon ng dinastiyang Qing.
Ang taong si Lin Sese ay binigyang kapangyarihan ng emperador na inspeksyonin ang mga barko o kahit anong pumapasok sa China na mga produkto galing sa pangangalakal na mayroong opyo at ito ay kanyang kinukumpiska at sinisira sa pamamagitan ng pagpapahukay ng tatlong butas sa lupa at pagpapalagay ng tubig dito. Tapos ay tinutunaw ang opyo at tinatapon sa dagat ang natirang tubig sa proseso. Dahil sa gawaing ito, nagalit ang mga Ingles at ito ay nagbunga ng unang yugto sa digmaang opyo noong taong isang libo walong daan at tatlumpu't siyam hanggang taong isang libo walong daan at apatnapu't dalawa. Nanalo ang mga Briton at nabuo ang Kasunduang Nanjing. Ang kasunduan sa Nanjing ay kadalasang tinatawag na Treaty of Peace, Friendship, and Commerce between Her Majesty, the Queen of Great Britain and Ireland, and the Emperor of China. Ito ay nilagdaan noong ikadalawamput siyam ng Agosto taong isang libo walong daan apatnapu't dalawa upang tuldukan ang pagtatapos ng unang digmaang opyo. Ikalawang digmaang opyo. Sanhi: patuloy na pagpasok ng ilegal na opyo. Kaganapan: isang barkong Tsino na may watawat ng Britain ang sapilitang pinigil ng tropang Tsino. Dinakip nila ang kapitan ng mga Briton at kinasuhan ng pamimirata at smuggling. Nagprotesta ang mga British at nagdeklara ng digmaan. Umanib ang France sa Britanya laban sa China nang bitayin ng Tsino si Abbe Chapdelaine dahil sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa ipinagbabawal na lugar. Muling ipinakita ng mga dayuhang Europeo ang lakas ng kanilang sandata. Sa huli, napasuko rin ang mga Tsino sa malakas na puwersang British at Pranses noong taong isang libo walong daan at animnapu. Industrialisasyon. Ang industrialisasyon ay ang panahon ng panlipunan at pang-ekonomiyang pagbabago na humuhulma sa isang samahan ng mga tao mula sa magsasakang lipunan patungo sa isang lipunang industriyal, kabilang ang malawakang reorganisasyon ng isang ekonomiya para sa pagmamanupaktura. Pamumuhunan. Ang pamumuhunan ay oras, enerhiya, o bagay na iginastos sa pagnanais na ito'y magbunga ng mga benepisyo sa loob ng isang nakatakdang oras sa hinaharap. Ang puhunan ay magkaiba ang kahulugan sa pananalapi at sa ekonomika.
White Man's Burden. Akda ni Rudyard Kipling na nagsasabing pangal- pangaral at panghikayat sa Estados Unidos na ampunin, isanib at idugtong ang Pilipinas sa Amerika. Sinimulang subaybayan mismo ng England ang pamamahala sa India ng English East India Company. Dito naganap ang pagpili ng pamahalaan ng England sa magiging gobernador general ng India. Rebelyong Sepoy. Ito ang pag-aalsa ng mga Sepoy o sundalong Indian sa mga Ingles bilang pagtutol sa pagtanggi ng lahi o racial discrimination. Noong taong isang libo walong daan limampu, nagsagawa ang East India Company ng isang marahas na hakbang. Una, inutusan ang mga sepoy ng mga sundalong Indian na manilbihan kahit saan sa India o sa ibayong dagat, ngunit para sa mga Hindu ang paglalakbay sa dagat ay isang kasalanan sa kanilang pananampalataya. Pangalawa, hindi nagustuhan ng mga Hindu ang bagong batas na pumapayag sa muling pag-aasawang ng mga byuda dahil itinuturing nilang pagyurik sa kanilang paniniwala ang dalawang hakbang na ito. Ang pinakamasakit na insulto sa mga Hindu ay ang pagbibigay ng bagong rifle sa mga sepoy. Inutusan ng tropa na kagatin ang dulo ng karutso o cartridge bago ilagay sa rifle. Briton, nilupig nila ang mga rebelyon at kanilang sinunog ang ilang mga bayan at pinatay maging ang walang kaarmas-armas na India. Imperialismo sa Burma. Ang Burma, na ngayon ay Myanmar, ay nakalaya noong ikaapat ng Enero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo mula sa Ingles. Paglaya sa Inglaterra. Ang mga sa- salik sa paglaya ng mga Burmese sa Inglaterra ay ang pagsakop ng bansang Hapon, Anti-Fascist People's Freedom League, panunumbalik sa kolonya ng Inglaterra, at ang namuno dito ay si U N U, na siyang nagpatuloy sa iniwan ni Aung San.
Digmaang Anglo-Burmese. Naging sanhi ng unang digmaang Anglo-Burmese noong taong isang libo walong daan dalawampu't apat hanggang isang libo dalawampu't anim ang paglusob ng Burma sa mga estado ng Assam, Arakan at Manipur. Inu- tinuturing ng England ang paglusob na ito bilang panimulang panghihimasok sa India. Natalo ng Burma ang dulot ng malaking pinsala na natamo ng pwersa na ito sa Arakan at Tenasserim. Sinalakay at pagkatapos ay sinakop ng England ang timog at hilagang Burma. Bilang panghuling pagpapahiya sa matayog na kinaluluklukan ng monarkiya sa Burma, ginawa na lamang ng England ang Burma na isang lalawigan ng India. Bunga ng pagkatalo ng Burma, sapilitan itong lumagda noong isang libo walong daan dalawampu't anim sa isang kasunduan sa England na tinatawag na Kasunduang Yandabo o Treaty of Yandabo. Sa ilalim ng kasunduang ito, inilipat ng Burma sa English East India Company ang Arakan at Tenasserim. Pumayag itong magbigay ba ng bayad pinsala at tanggapin ang isang British resident sa palasyo ng hari. Nasundan ang unang digmaang Anglo-Burmese ng dalawa pang labanan. Sa pagkatapos ng ikalawa noong isang libo walong daan limampu't dalawa at ikatlo isang libo walong daan walumpu't lima ang digmaang Anglo-Burmese, nabigo ang Burma na panatilihin ang kanyang kalayaan. Imperialismo sa Singapore, tinatawag ding British Malaya. Paglaya mula sa Inglaterra. Nananatiling sakop ng Singapore noong isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo. Pagtatatag ng Malaysia na binubuo ng Malaya, Sabah, Sarawak, Singapore at Brunei. At sa huli, naghiwalay din ang Singapore at Malaysia. Strait Settlements. Ang Strait Settlements ay dating pangkat ng mga teritoryo ng Britanya na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Unang itinatag noong isang libo walong daan dalawampu't anim bilang bahagi ng mga teritoryong pinangangasiwaan ng British East India Company. Direktang pinangasiwaan ng Britanya ang Straits Settlements bilang Crown Colony noong ika isa ng Abril taong isang libo walong daan animnapu't pito.
Binuwag ang kolonya noong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim bilang bahagi ng reorganisasyon ng mga teritoryo ng Britanya sa Timog Silangang Asya matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Binubuo ng apat na kolonya ang Straits Settlements: Malacca, Dinding, Penang, kilala rin bilang Prince of Wales Island, at Singapore kasama ang Christmas Island at Coco, Cocos Islands. Ang pulo ng Labuan sa baybayin ng Borneo ay sinanib sa kolonya simula noong ika-isa ng Enero taong isang libo siyam na raan at pito at naging hiwalay na kolonyang nakapaloob dito noong isang libo siyam na raan labing dalawa. Karamihan sa teritoryo nito ay bahagi na ng Malaysia kung saan nagbuhat ang kalayaan ng Singapore noong isang libo siyam na raan animnapu't lima, habang ang Christmas Island at Cocos Islands naman ay inilipat sa pangangasiwa ng Australia. Federated Malay States ay federasyon ng apat na protektadong estado sa Malay Peninsula, ang Selangor, Perak, Negeri Sembilan, at Pahang na itinatag ng gobyernong Briton noong isang libo walong daan siyamnapu't lima. Kasama nito ang mga lumang Straits Settlements sa Malacca at Pahang. Binubuo ito ng mga Unyong Malaya. Dalawang taon makalipas, ang Federasyong Malaya ay ganap ng naging Malaysia kasama ang Hilagang Borneo na ngayon ay Sabah. Unfederated Malay State. Ang terminong ito ay binag-, binigay ng mga estadong protektado ng mga Briton noong unang mga taon ng ikadalawampung siglo. Ang mga estadong ito ay ang Johor, Kedah, Kelantan, Perlis, at Terengganu. Naging mahigpit ang pamamahalang Manchu sa China sa mga mangangalakal na kanluranin na dumagsa sa Canton noong ika-labing siyam na siglo. Hinangad ng England na mas marami ang kanilang iniluluwas sa China kaysa sa kanilang inaangkat. Noong hindi na nila mapantayan ang mga porselana sa China, opyo na lamang ang kanilang dinala at ito ay naging mabenta. Dahil sa opyong ito, ito ay nagdulot ng digmaan na tinatawag na digmaang opyo. Kasunduang Tianjin. Dahil sa kasunduang ito, naging madali sa mga British ang pangangalakal ng opium hanggang sa ito ay maging legal sa bansa. Milyon-milyong mga Tsino ang nalulong sa opium. Nilalaman.
Pagbubukas ng labing isa pang daungan sa kalakalan. Bukod sa unang limang daungan na Canton, Amoy, Foochow, Ningpo at Shanghai, ay binuksan pa rin ang labing isang kalakalan sa China. Paglalakbay sa China. Binigyang karapatan ang mga kanluranin na makapaglakbay sa China basta't may mga pasaporte ang mga ito. Pagpapalaganap ng Kristyanismo. Binigyang pahintulot din ng mga kanluranin na ipakalat ang Kristyanismo sa China. Pagresolba ng suliranin. Pinahintulutan ng bawat kanluranin ang magkaroon ng kinatawang ministro sa Peking. Kalakalan ng opyo. Ang kalakalan ng opyo ay ginawa ng legal sa China. Sphere of influence. Isang panlabas na kapangyarihan ang umaangkin ng mga pribilehiyong pamumuhunan at pang pangangalakal. Ang mga bansang may sphere of influence sa China ay ang Inglaterra, Pransya, Alemanya at ang Russia. Ang mga sakop ng Inglaterra ay ang Yangtze, Yangtze Valley at ang Hong Kong. Ang Pransya naman ay ang Kwantung at Yunnan. Alemanya ay Guangzhou at Shantung, at ang Russia ay ang iisang sphere of influence nila, ang Manchuria. Digmaang Sino-Hapones. Tulad ng digmaang opyo, ito ay nahahati sa dalawang serye. Ito ay ang unang digmaang Sino-Hapones at ikalawang digmaang Sino-Hapones. Unang digmaang Sino-Hapones. Sumiklab ang unang digmaang Sino-Hapones noong ika-isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan, walong daan siyam na apat hanggang ikalabimpito ng Abril isang libo walong daan siyam na lima. Ito ay labanan sa pagitan ng Imperyong Qing ng China at Imperyo ng Hapon na pinamumunuan ng Korea. Matapos ang mahigit anim na buwang pakikipaglaban sa lupain ng Hapon, hukbong pandagat at pagkatalo ng daungan ng Weihaiwei sa China, ang dinastiyang Qing ay nakipag-ayos noong Pebrero isang libo walong daan siyam na lima. Ang pinag-ugatan ng digmaang ito, ito ay naipakita sa digmaan ang kakulangan ng Imperyong Qing sa pagmomodernisa ng kanilang puwersang militar at sangkain ang mga banta sa kanilang soberanya, lalo na kung ikukumpara sa mga matum- matagumpay na restorasyong Meiji sa Japan. Sa unang pagkakataon, nakidigma sa kapwa bansa sa rehiyon ng East Asia ang China at Japan. Ang unang digmaang Sino-Hapones ay kilala sa China bilang War of Jiawu.
Sina Sun Yat-sen at Kang Youwei ang mga Chinong namuno sa digmaang ito. Sa ikalawang digmaang Sino-Hapones, ito ay nangyari noong ika-pito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan tatlumpu't pito hanggang Setyembre siyam, isang libo siyam na raan apatnapu't lima ay isang alitang militar sa pagitan ng Republika ng China at Imperyo ng Hapon. Ang China ay nakipaglaban sa Hapon na may ilang tulong ekonomiko mula sa Alemanya, Unyong Sobyet at Estados Unidos. Pagkatapos ng pag-atake sa Pearl Harbor noong isang libo siyam na raan apatnapu't isa, ang digmaan ay lumago sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang pinalawak na digmaang Asyano noong ikadalawamput siglo. Ang culture system. Sa ilalim nito, kailangan ilaan ng bawat magsasaka ang sanglima o one-fifth na saklaw ng kanilang bukid o animnapu't anim na araw ng pagtatanim para sa produksyon ng mga tanim na iluluwas. Masahol ang dinanas na hirap ng mga Indonesian sa pagtatanim sa ilalim ng sistemang ito.